Timbog ang isang lalaki na sospek sa pang at pagtangay sa maghapong kinita ng isang taxi driver sa Maynila. Yan ang ulat ni Bian Manalo. Sa presinto ang bagsak ng lalaking ito matapos arestuhin ng mga pulis sa Maynila. Sospek si alias June at isa pa niyang kasabwat sa pang-hold sa isang taxi driver. Nagpanggap ang dalawang kawata na pasahero gumamit sila ng peking baril para sindakin ang target nilang chopper. So, habang nagpapaturiya po yung mga personal natin, merong lumapit sa kanila na uh, tao. So, nagpaparescue kasi nga na hold up siya nung dalawang tao daw. So, pinikap up niya yung tao sa sa certain parts sa pranyake and then nagpapahatid dito sa area ng uh, intramuros and then nung pagbaba is uh, bigla na lang nagdeklara ng hold up yung dalawang suspect. Dito sa madilim na bahagi ito ng Intramuros, nangyari ang insidente ng panghold up. Bandang alas 12.30 ng hating gabi kahapon. Matapos nito ay agad na umeska po ang mga suspect. Natangay ng mga suspect ang nasa 4,000 pisong kita ng taxi driver. Sa ikinasang hot pursuit operation, nalambat si alias June habang nakatakas ang kasamahan nito na kinilalang si Alias Para. Sa kabutihang balad po, nahuli po natin yung isang suspect na nakapikit po dito sa atin ngayon. Narecover sa suspect ang isang gun replica at mga cellphone. Pero wala na ang kinulimbat nilang pera. Depensa naman ng suspect na dawit lang siya sa krimen. Inilaglag din niya ang kanyang kasabwat. Hindi naman po ako ta talaga holdapper, sir. Nadamay lang po talaga ako doon sa yung kasama ko po. Sana ibalik na lang niya yun kasi ako yung nagdudusa sa ginawa niya, hindi ko namang kasalanan. Tinutugis na ng mga pulisi alias para. Iniimbestigahan pa ng mga pulis kung dating dawit sa iba pang krimen ang mga kawatana. Kasong robbery hold-up at paglabag sa comprehensive law on firearms and ammunitions ang kahaharapin ng natimbog na kawatana. BN Manalo para sa pambansang TV sa Bagong Pilipinas.